Larry Gadon!
Simbolo ng matapang na boses upang manindigan na ang kataas-taasang hukuman ang huling tagapaghatol hinggil sa batas ay dapat nirerespeto at dapat ipagtanggol ng mga mamamayan. Yan po ang panawagan ng sambayanang Pilipino. Kaya, sa araw na ito,
Ah, andito na tayo sa may uh, Kartilya, kabayan.
pamayanang Pilipino,
Nag-iiyakan na ngayon yung mga logalista. <laughs> Yung mga lugain na loyalista.
Ipaglaban! Korte Suprema! Ipaglaban!
Asong olon!
Asong!
Asong olon!
Pinanilan po nila ang rule of law. Kaya sumusuporta po tayo sa mga Supreme Justice na sinuporta at ibasura ang impeachment complaint laban sa ating Vice Presidente. Pasasalamat kay Attorney Fergie Topacio, kay Attorney Tulyol, sa mga kasamahan po namin nandito.
Larry Gadon! <laughs> Nangangatog na si Larry Gadon!
Ipaglaban! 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 Korte Suprema! Ipaglaban! Korte Suprema! Ipaglaban! Ang tao! Ang bayan! Hindi pagagapi! Ang tao, ang bayan, hindi magagapi! Ang tao, ang bayan, hindi magagapi! Mga kababayan, nasasaksihan po ninyo ang pagkanda patungkol sa Korte Suprema ng sama-samang pagkilos ng iba't ibang sektor upang ipagtanggol ang ating saligang batas at ang ating Korte Suprema.
Malinaw po na ito ay isang makasaysayang pakikipagkaisa ng sambayanang Pilipino na hindi na po mapipigilan dahil ang mga naghari-harian at abuso sa poder ng gustong baliwalain, tapakan sa pag-iral ng batas sa kapangyarihan ng ating saligang batas ay ngayon po sisingilin ng taong bayan ang panawagan ng mamamayang Pilipino hinggil sa naganap na pagbasura ng Korte Suprema sa impeachment na basura naman talaga. Ito ang panawagan ng sambayanang Pilipino.
Larry Gadon, asong olol.
Korte Suprema!
Larry Gadon.
Korte Suprema! Ipaglaban! Rule of law!
Larry Gadon, asong olol.
Dahil at patuloy itong gumagamit ng mga pag-abuso, pati ang paglabag sa batas, ang panawagan ng taong bayan ngayon ay na at ang ating pakikipagkaisa ay dumadagundong sa lansangan ng Maynila.
Korte Suprema!
Ang panawagan, Korte Suprema!
Ipaglaban!
Rule of law! Ipaglaban! Korte Suprema! Ipaglaban! Rule of law! Ipaglaban! Ayun! At maya-maya po, masasaksihan ng taong bayan ang pakikipagkaisa mismo ng mulat at nagkakaisang mamamayang Pilipino upang manindigan kasama ang Korte Suprema na dapat umiral ang batas at hindi ang mga gahaman sa kapangyarihan at mga magnanakaw at mga mandurubo sa kaban ng bayan ng mga opisyal ng gobyerno. Kaya ngayon, naririnig dito sa lansangan ng Maynila ang panawagan ng pagkakaisa ng mamamayang Pilipino, Korte Suprema!
Ipaglaban!
Rule of Law!
Ipaglaban!
Korte Suprema!
Ipaglaban!
Rule of Law!
Ipaglaban!
At siyempre, sa gobyernong mapang-alipin at abusado, ito naman ang sigaw ng sambayanang Pilipino. Bayan, bayan, bayan ko!
Bayan, bayan, bayan ko!
Di pa tapos ang laban mo!
Di pa tapos ang laban mo!
Gobyernong manloloko!
Gobyernong manloloko!
Labanan mo, itakwil mo!
Labanan mo! Itakwil mo!
At ang ating pagkakaisa nananawagan, Korte Suprema!
Ipaglaban!
Rule of Law!
Ipaglaban!
Korte Suprema!
Ipaglaban!
Okay, sandali lang na mang-disturbo kami. At ito ay panandaliang disturbo lang. Bilis-bilis po, forward tayo. Mga riders, forward po. Tayo riders, forward, forward. At tayo po ay magkakaroon ng traffic build up sa likod. Forward po, forward. Okay po tayo, mga isang linya lang, isang linya. One lane, one lane, one lane, go, go, go.
Sabi daw hindi pa daw binigay yung uh, bayad. Hindi naman kami katulad ng inyo eh. Kumukuha, kumukuha kayo ng mga jeep-jeep na mga taga-kanto lang. <laughs> Iyakin yung mga logalista ngayon, no? <laughs>
Korte Suprema! Yan, mga kababayan, unti-unti tayong lumalapit sa bulwagan ng pinakamataas na hukuman ng ating bansa. Idudulog natin sa Korte Suprema ang panawagan ng sambayanang Pilipino na kailanman dapat ang nangingibabaw sa ating bayan ay ang pag-iral ng batas, hindi ng mga gahaman sa poder at kapangyarihan. Kaya, ito po ang panawagan ng sambayanang Pilipino. Ready, go! Korte Suprema!
Ipaglaban!
Rule of Law!
Ipaglaban!
Korte Suprema!
Ipaglaban!
Ayun! Take it away, Brother Oliver! At mayroon pang programa, isang kilometro pa.
So, malapit na tayo mga kababayan ng uh, Korte Suprema, kung saan ay magpa-file po ng uh, anti-rape contempt itong uh, iba't ibang grupo, no, laban sa tatlong individual, itong si Cendaña, itong si Gadon, at itong si Sub-Saharan.